Ang aking pusa, oh. Pagka nagtutoilet ako, lagi yan nandyan nakaupo. Pacha! Essen dein Essen! Wo ist dein Essen? Ha? Wo ist dein Essen? Yan. Yan. Alam niya, kinukuhanan ko siya ng video. Kaya, ayan. Ayaw na naman niyang makisama sa video ko. Oh. Essen! Gidot! Mach fertig dein Essen jetzt. Ja? Mach fertig dein Essen, Mama is Pipi. Minsan yan, guys, umakumakandong yan dito sa aking kandungan. Ya? Mama is mach Pipi. Ja? Und du bleibst zu Hause, ha? Mama is zu Hause. Und du bleibst da. Okay? So, ayan kaming dalawa. Ayan siya ngayon, guys. Ang aking alaga. Natapos na yung paggawa, magkabit ng temperature ng hot water. So, ngayon, ito, nagpipipi ako at pumunta siya ngayon dito sa akin. Galing siya sa labas. Pacha? Pacha? Wo ist dein Essen? Ha? Wo ist dein Essen? Hi. Pacha, wo ist dein Essen? Uh, nandito ako sa toilet natin. Sumasa, sumasampayan sa hita ko, guys, pagka umiihi ako. Oh. Willst du dann essen, Bear? Willst du essen? Ha? Wo ist dein Essen? Kakagigising lang niya, guys. Ayan. Nagpipi lang siya sa labas. Actually, mayroon siyang toilet. Ayan, oh. Yan ang sarili niyang toilet. Pero hindi niya ginagamit yan. Sa labas siya nagpupupo, nagwiwiwi. Yan. Kaya, nakakasave ako ng ano dyan, ng buhangin. So, pero pagka yung winter, pag winter dito dahil hindi siya makalabas dahil nag-i-snow sa labas at sobrang lamig, ginagamit niya yung kanyang toilet. So, ayan, dyan siya nagpupupo. Kasi, kasi guys, i-, ano siya, ang pusa mas maganda kaysa sa aso kasi ang aso is ilalabas mo siya. Pa, pa, paiiin mo sa labas, kailangan i-walking mo siya. Ang pusa, may toilet sila. Di ba, Pacha? Yeah, Pacha? Mama is on the toilet. Und Mama, Mama macht Pipi. Ja, und Pacha is zu Hause und Mama auch. So, ayan siya, guys. So, So, di ba, Patcher? Lagi niya ako inoobserbahan kasi, guys, ganyan yan. Pag nandito ko sa bahay at mayroon siyang gustong kunin at kainin, ganyan yan, lagi siya nakabuntot sa akin. So, mayroon yan, kakain siya. So, okay guys. See you later. Bye. Thank you for watching.